<clears throat> Hello guys, tignan nyo yung bagyong to. Pagdaan na pagdaan sa Sierra Madre, binuwag niya yung mata ng bagyo. Ayan, kitang-kita nyo naman sa video kung paano tayo proteksyonan ng Sierra Madre. Ayan, ulitin. Ayan guys ha, ulitin natin ha. Kitang-kita nyo guys, ayan oh. Ayan oh, pagdaan na pagdaan oh, sa Sierra Madre oh. Nawala yung mata ng bagyo. Binuwag niya. Kaya wag sana nating sirain ang kabundukan ng Sierra Madre dahil yan ang uh, pinoprotekta sa atin para sa mga baha. Ayan oh. Alright guys, sana nagustuhan nyo tong video ko na to. At may ginawa pala akong kanta. Ito, parinig ko sa inyo.
Sierra Madre.
Ang malaking bundok na harang sa sa Luzon para maproteksyonan ng mga lalawigan sa Pilipinas. Pero sino ang nagtatanggol sa'yo?
Paulit-ulit mo kaming nililigtas sa bagyo, habang ikaw unti-unting sinasakal ng tao. Pinuputol ang punong tahanan, patuloy na sinisira ang kalikasan. Habang bumabagsak ang ulan, ikaw ang unang sumasalo. Ngunit habang kami ligtas sa baha, ikaw naman ay nilulunod sa mina't pera ng mga sakim sa gobyerno. Sierra Madre,
Huwag niyong sirain,
Sierra Madre, itigil ang pagmimina.
Sierra Madre, itigil ang pagputol ng puno.
Ikaw ang sandigan namin tuwing unos, pero sino ang sasandigan mo ngayon?
Nasaan ang gobyerno? Nasaan ang tunay na malasakit? Habang ikaw ay sugatan, sila'y kumikita sa iyong pagkasira. Bawat punong pinutol, isang hiningang nawala. Bawat batong binutas, isang buhay at tinitin nila.
Sierra Madre, ikaw ang inang walang kapalit. Sa bawat bagyo, ikaw ang aming panangga. Ngunit hanggang kailan ka magtitiyaga?
Sierra Madre, huwag niyong sirain. Sierra Madre,
itigil ang pagmimina.
Sierra Madre, itigil ang pagputol
ng puno.
Bumangon ka, inang bundok, dahil ngayon kami na ang lalaban para sa'yo! Sierra Madre, hindi ka bundok lang. Ikaw ang buhay ng inang bayan.